Shortcut tayo guys. Sa ano to? Likuran ng twenty-four hour supermart. Mag-shortcut ang mami. Ayan. <laughs> Tamad maglakad kasi. Tamad maglakad. Kaya nag-shortcut. Alam niyo na to yung nadaanan ko, di ba? Kaya yung mga ano dyan, mga apples. Kung gusto niyo akong sugurin, welcome kayo guys. Alam niyo na yung dinadaanan ko, di ba? Hmm. Buti na lang nakasandal siya, oh. Parang wala na yata nakatira dito, guys. Hmm. Ano na siya, madamo na. Yung, yung haunted house na sinasabi ko, oh. Nilinis, guys. May pumunta. Ako sa kanila, sirain na lang to nila, oh. Tapos gawin, ano, parking lot. Oh, malinis na, di ba? Mm-hmm. Guys, hindi na nakatata, hindi na nakakatakot dumaan. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Sana all. Sana all. Ni-reform ang bahay. Ano siguro? Bagong kulay. Ako gusto ko i-ano, i, ah, ah, kulayan to. Ano guys, yung bathroom.
Yung bathroom sa bahay. Gusto ko palitan ng kulay. Gusto ko palitan ng tiles. Nagdadalawang isip ako. Mag-D I Y ba ako o mag-ano, magkukontrata. Sayang kasi yung ibayad eh. Wala naman akong ginagawa. Nag-ano na naman ng pagkakorepot ni R C B. Okay guys, hanggang dito na. Bye!